Kung nagdadalawang isip ka tungkol sa kapangyarihan ng manifestasyon o ang batas ng atraksyon, baka nais mong itigil na ang panunood ngayon. Ngunit kung naniniwala ka talaga na may isang puwersa sa universo na nakikinig sa iyong mga salita at may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay, kailangan mong marinig ito. Narito ang katotohanan, ang hindi pag-unawa sa kapangyarihan ng iyong mga salita ay maaaring magdulot ng pagkawala ng lahat ng iyong mga pinapangarap. Isipin mo ito, maaari ka nang mabuhay na isang hakbang lang mula sa lahat ng iyong ninanais, malaking yaman, tunay na kalayaan at walang katapusang kasaganaan, at hindi mo pa rin ito napapansin. Ang matinding katotohanan ay baka hindi mo namamalayan na ikaw mismo ang humaharang sa mga pagpapala na iyong hinihiling at hindi mo iyon nais palampasin. Manatili ka sa akin habang ating tinituklas ang pagbabago ng buhay na katotohanan na ito. Ngayon, matutuklasan mo ang isang kamangha-manghang teknik na kakaunti lang ang nakakaalam. Isang teknik na maaaring magbukas ng yaman sa iyo halos agad. Ngunit hindi ito basta-bastang teknik. Tayo'y magsisiyasat ng malalim sa isang tunay na kahangahangang bagay, ang kapangyarihan ng isang sinaunang salita na nagmula sa Aramaic na may kakayahang ihanay ang iyong panginginig sa enerhiya ng kasaganaan. Bago natin ibahagi ang lihim na ito na maaaring baguhin ang iyong pinansyal na hinaharap, maglaan muna ng oras upang sumali sa aming komunidad. Mag-subscribe sa channel, itap ang like button at ibahagi ang video na ito sa sinumang maaaring makinabang mula sa nakaka-inspire na mensaheng ito. Huwag kalimutan mag-iwan ng komento sa ibaba. Nagpapasalamat sa universo sa lahat ng mga pagpapala nito. Sa paggawa nito, hindi ka lang nagkakalat ng positibo, nagmumula ka ng malakas na daloy ng enerhiya na ibabalik ang iyong mga nais sa iyo ng maraming beses. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na tunay na kamangha-mangha, ang wika ng Aramaic. Ang sinaunang wika na ito ay isa sa pinakamatanda at espiritual na may pinakamalaking kahalagahan sa kasaysayan ng tao. Ito ay malawakang ginagamit sa gitnang silangan noong panahon ni Jesus at maraming naniniwala na ginamit ni Jesus ang Aramaic upang ipamahagi ang ilan sa kanyang pinakamahalagang espiritual na turo. Ngunit bakit ito mahalaga para sa atin ngayon? Sinasabi ng mga eksperto sa espiritualidad na ang Aramaic ay may natatanging enerhiya na kumukonekta ng malalim sa universo at sa mga panginginig nito. Hindi lang ito isang wika, isa itong banal na kasangkapan na maaring makaimpluwensya sa mundong nakapaligid sa atin sa kamangha-manghang mga paraan. Ang mga salita sa Aramaic, lalo na ang mga ginagamit sa espiritual na mga pagsasanay, ay parang mga banal na susi na nagbubukas ng akses sa mas mataas na panginginig na dalas. Ang mga espesyal na dalas na ito ay may kamangha-manghang kakayahang mag-impluwensya at humubog sa ating realidad sa mga paraang tayo'y nagsisimula pa lang maunawaan. Isipin mo na lang na may isang salita kang maaabot na may dalang pagbabago na enerhiya, isang salita na maaaring ihanay ang iyong buhay sa walang limitasyong kasaganaan at yaman. Ang sinaunang karunungang ito na ipinasasalin mula sa mga henerasyon ay may kakayahang ganap na baguhin ang iyong ugnayan sa yaman at tagumpay. Ang konsepto ay parehong makapangyarihan at maganda sa kanyang pagiging simple. Kapag binigkas mo ang sinaunang salitang ito, hindi ka lang gumagawa ng tunog. Pinapalakas mo ang isang partikular na dalas, isang alon ng enerhiya na maaaring magbago ng iyong realidad. Malakas, hindi ba? Ngunit bago ko ibunyag ang salitang magbabago ng iyong buhay, mahalagang maunawaan natin muna ang malalim na konteksto at kahalagahan ng gawaing ito. Pag-usapan natin ang isang pangunahing bagay, ang tunay na kapangyarihan ng mga salita. Marahil ay narinig mo na ang mga tao na nagsasabing may kapangyarihan ang mga salita. Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin nito sa ating pang-araw-araw na buhay? Para sa hindi mabilang na mga espiritual na lider at mystic sa buong kasaysayan, ang mga salita ay higit pa sa tunog o simbolo. Nagdadala sila ng vibrational na enerhiya na maaaring literal na magbago ng takbo ng mga pangyayari. Ang tamang mga salita na binigkas sa tamang oras at may tamang intensyon ay may hindi kapani-paniwalang kapangyarihan upang baguhin ang iyong realidad. Ito ang mismong pundasyon ng batas ng atraksyon. Narito ang isang kamangha-manghang bagay na dapat pag-isipan. Ang lahat sa universo ay may panginginig.
kabilang ang ating mga saloobin, damdamin, at pati na rin ang ating mga salita. Ang mga salita ay parang maliliit na binhi ng enerhiya na ipinapadala natin sa universo. Sa paglipas ng panahon, ang mga binhing ito ay lumalaki at humuhubog sa mga karanasang inaakit natin sa ating buhay. Ang nakakapag-espesyal na katangian ng Aramaic ay ang natatanging panginginig na dalas nito. Ang sinaunang espiritual na wika na ito ay nagdadala ng malalim na kahulugan at purong enerhiya na natural na kumokonekta sa universo. Kapag binigkas mo ang isang salitang Aramaic, hindi ka lang gumagawa ng tunog, nagpapadala ka ng isang nakatutok na alon ng enerhiya. Ang alon na ito ay nagsisinkronisa sa iyong mga nais at tumutulong upang maging realidad ito. Ngunit may isang mahalagang susi dito, hindi lang tungkol sa pag-alam ng mga salita. Kailangan mong tunay na maunawaan kung paano nakakaapekto ang mga salita sa iyong enerhiya at hinuhubog ang mundong nakapaligid sa iyo. Itinuturo sa atin ng batas ng atraksyon na ang lahat ay enerhiya. Ibig sabihin, pati na rin ang ating mga sab- saloobin, salita at emosyon ay enerhiya. Kapag tayo'y nagsasalita, nagpapadala tayo ng mga panginginig na nakakaapekto sa ating kapaligiran at sa ating sarili. Ang mga pangingiging ito ay kumakalat sa mundo at sa kalaunan ay bumabalik sa atin, nililikha ang buhay na ating nararanasan araw-araw. Kaya kung nais mong makaakit ng yaman, kailangan mong ihanay ang iyong panginginig sa dalas ng kasaganaan. Dito pumapasok ang espesyal na salitang Aramaic. Ito ay kumikilos bilang isang makapangyarihang tuner ng dalas. Hindi lamang nito inihahambing ang iyong panginginig, kundi pinapalakas din nito ang iyong koneksyon sa universal na daloy ng kasaganaan. Iyon ang dahilan kung bakit ito ay tunay na pambihira. Gayunpaman, bago ko ibahagi sa iyo ang salitang ito na makakapagpabago ng buhay, mahalaga na maunawaan na ang simpleng pagbigkas ng isang tunog ay hindi sapat. Ang tunay na susi sa pagpapakita ng yaman ay nasa layunin at emosyon na inilalagay mo sa paggamit ng salita. Walang silbi ang magsabi ng isang bagay ng mekanikal kung hindi mo tunay na pinaniniwalaan ang kapangyarihan nito. Ang mahika ng manifestasyon ay nangyayari lamang kapag may tapat na koneksyon sa pagitan ng iyong sinasabi at ng iyong nararamdaman sa puso. Ito ay isa sa mga pinakamagandang itagong lihim ng batas ng atraksyon.
Habang ang mga salitang Aramaic ay may napakataas na vibrational na dalas, ang dalas na ito ay nagsisilbing ganap lamang kapag ikaw ay nakikonekta ng emosyonal sa mga ito. Kaya, ang unang hakbang ay ihanay ang iyong isipan at puso sa panginginig ng salita. Una, kailangan mong lumikha ng isang mental at emosyonal na espasyo na nag-aanyaya ng manifestasyon. Ibig sabihin nito, bitawan ang mga pagdududa at hindi paniniwala na maaaring humarang sa iyong landas patungo sa kasaganaan. Ngayon, maglaan ng oras upang imaginin ang iyong sarili sa hinaharap na natamo na ang mga gantimpala ng makapangyarihang pagsasanay na ito. I-visualize ang iyong sarili na nabubuhay sa kasaganaan, na ang lahat ng iyong pangangailangang pinansyal ay natutugunan ng natural at madali. Maramdaman kung ano ang pakiramdam ng mabuhay ng malaya mula sa mga alalahanin sa pinansyal, kung saan ang pera ay dumadaloy sa iyo ng sagana at tuloy-tuloy. Ang visualisasyon na ito ay isang mahalagang bahagi ng pag-angkop ng iyong panginginig sa kasaganaan. Kapag tunay mong naramdaman ang kasiyahan ng pagkakaroon na ng iyong nais, pinabilis mo ang proseso ng manifestasyon ng malaki. Narito pa ang isang mahalagang aspeto, ang paulit-ulit na pagsasabi ng salita. Hindi sapat na sabihin ang salita ng isang beses at maghintay na magpakita ang yaman. Ang proseso ng manifestasyon ay nangangailangan ng dedikasyon at pagtitiyaga. Sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsasabi ng salita ng may layunin, pinapalakas mo ang koneksyon sa pagitan ng iyong isipan, emosyon, at ang vibrational na dalas ng kasaganaan. Sa huli, ang pagkakahanay na ito ay magbubunga sa iyong pisikal na realidad. Kaya, maghanda na isama ang makapangyarihang pagsasanay na ito sa iyong araw-araw na rutina. Tandaan, kahit na ang manifestasyon ay maaaring magmukhang instant, ang tunay na mahalaga ay ang iyong pagiging consistent at pananampalataya sa proseso. Sa pamamagitan ng paggamit ng salitang ito araw-araw, magpapadala ka ng malinaw na signal sa universo na handa kang tumanggap ng lahat ng kasaganaan na mayroon ito. Ang pinakamagandang bahagi, ang manifestasyon ng yaman ay maaaring dumating sa mga hindi inaasahang at kamanghamanghang paraan, maaaring sa pamamagitan ng isang kapanapanabik na bagong oportunidad, isang malaking pagtaas sa sahod, o kahit isang nakakagulat na windfall ng pinansyal. Ang susi ay manatiling bukas sa pagtanggap ng mga pagpapalang ito sa anumang anyo nila.
Ang mental at emosyonal na paghahanda ay may mahalagang papel sa pagsasanay na ito. Hindi sapat na basta magsabi ng makapangyarihang salita. Kailangan mong lumikha ng perpektong kapaligiran para ang pagsasanay na ito ay maging epektibo. Kasama na rito hindi lamang ang pagpili ng tahimik na lugar, kundi pati na rin ang pagtutok sa isang internal na estado ng malalim na kapayapaan at konsentrasyon na kinakailangan para ang iyong isipan at enerhiya ay ganap na magka-align sa iyong mga nais. I-picture out ang iyong sarili sa isang tahimik at mahinahong lugar kung saan wala kang mga distractions. Maaaring ito ay isang tahimik na kwarto sa iyong bahay, isang payapang lugar sa kalikasan kung saan pakiramdam mo'y konektado ka, o ang iyong paboritong sulok para sa meditation. Ang pinakamahalaga ay ang maging buo sa kasalukuyang sandali, huminga ng malalim at hayaan ang anumang stress, alalahanin o negatibong damdamin na dahan-dahang matunaw. Ito ay isang mahalagang hakbang upang buhayin ang iyong mga nais. Ang isang malinaw at nakatutok na isipan ay ang pundasyon ng epektibong manifestasyon. Pagkatapos, i-visualize ang yaman na nais mo bago magsalita ng salitang Aramaic. Isipin ang iyong sarili na nabubuhay na sa iyong pangarap, maaaring tumanggap ng malalaking halaga ng pera, maging malaya sa pinansyal, o tamasahin ang buhay ng walang katapusang kasaganaan. Ang mas malinaw at mas buhay na imahe ng iyong isip, mas malakas ang enerhiya na nililikha mo upang maakit ito. Ang paghahanda na ito ay susi upang gumana ang mga salitang Aramaic para sa iyo. Kung walang tamang emosyon at sumusuportang kapaligiran, hindi magiging ganap ang potensyal ng mga salita. Tandaan, ang mga salita ay nagdadala ng enerhiya, ngunit ang iyong layunin at emosyon ay nagtuturo ng enerhiyang yon upang likhain ang buhay na nais mo. Manatiling nakatutok, manatiling positibo, at hayaang magsanib ang iyong mga salita saloobin at nararamdaman upang i-manifest ang iyong mga nais. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang makapangyarihang salitang Aramaic, Shalama. Marahil narinig mo na ang salitang ito sa mga relihiyoso o espiritual na konteksto, ngunit ang marami ay hindi nakakaalam na ang kapangyarihan nito ay higit pa sa simpleng literal na kahulugan nito.
Habang tradisyonal na isinasalin bilang kapayapaan, ang Shalama ay may mas malalim na kahulugan kapag binigkas ng may layunin, lalo na sa konteksto ng batas ng atraksyon at pagpapakita ng yaman. Ang Shalama ay higit pa sa simpleng kapayapaan sa diwa ng katahimikan. Ito ay kumakatawan sa isang ganap na estado ng pagkakasundo sa universo. Kapag sinabi mong Shalama, hindi lamang ikaw ay naghahanap ng panloob na kapayapaan, kundi ipinapahayag mo rin ng vibrational na ikaw ay nasa perpektong pagkakasundo sa daloy ng kasaganaan na umaabot sa buong universo. Parang ang salitang ito ay isang banal na code, isa na nag-tune ng iyong enerhiya ng eksakto sa dalas ng kasaganaan. Paano nga ba gumagana ang mahiwagang prosesong ito? Ang lihim ay nasa panginginig ng salita mismo. Ang mga salita ay higit pa sa mga tunog. Sila ay purong manifestasyon ng enerhiya. Ang bawat salitang binibigkas natin ay may natatanging vibrational na dalas, at ang Shalama ay isang salita na kapag binigkas ng may layunin ay umaabot ng isang partikular na mataas at makapangyarihang dalas. Ang dalas na ito ay hindi lamang umaabot sa kapayapaan, kundi pati na rin sa kasaganaan, pagkakasundo at kasaganaan. Sa pamamagitan ng maingat na paggamit nito, binubuksan mo ang mga pintuan para dumaloy ng natural at madali ang yaman sa iyong buhay. Isipin mong binibigkas ang salitang ito ng tahimik, ng may malalim na layunin, habang ni-visualize mo ang iyong sarili na nakakamit ang lahat ng iyong mga layuning pinansyal. Kapag binanggit mo ang Shalama, kumokonekta ka sa mataas na vibrational na dalas na ito. Ina-adjust ang iyong sariling enerhiya upang magtugma ng perpekto sa daloy ng universal na yaman. Ito ang susi upang mag-manifest ang yaman ng mas madali at natural. Ngayon na alam mo na ang ma- makapangyarihang salitang ito, alamin natin kung paano ito'y magagamit ng praktikal sa iyong araw-araw na buhay. Ang paulit-ulit na pagsasabi ng Shalama ay dapat gawin ng regular. Isama ito sa iyong pang-araw-araw na meditation routine o sabihin ito ng may pag-iisip bago matulog. Habang paulit-ulit mong binibigkas ang salita, mas malalim ang koneksyon mo sa vibrasyon nito. Parang tuning ng radio station, mas matagal kang manatili sa tamang dalas, mas malinaw at malakas ang signal. Narito ang isang makapangyarihang pagsasanay na inirerekomenda ng maraming matagumpay na practitioner ng batas ng atraksyon. Isulat ang salitang Shalama sa isang piraso ng papel at ilagay ito sa ilalim ng iyong unan bago matulog.
Sa oras ng pagtulog, ang ating subconscious mind ay nagiging labis na receptive. Ang salitang ito na may dalang purong layunin ng kasaganaan ay magsisimulang magtrabaho sa mas malalim na antas, ina-align ang iyong enerhiya sa kasaganaan sa mga paraan na maaaring hindi mo pa naisip na posible. Dalawang, gamitin ang Shalama sa iyong visualization practice. Kapag ini-visualize mo ang iyong mga nais na natamo na, maaaring ito ay ang pamumuhay sa iyong dream house, paglalakbay sa buong mundo, o pagkamit ng iyong mga layunin sa pinansyal. Ang paulit-ulit na pagsasabi ng Shalama ay tumutulong upang matatag na mailagay ang visualisasyon sa realidad. Ang vibrasyon ng salita ay nagpapalakas sa mental na imahe na iyong nililikha, na nagpapalakas pa ng manifestasyon. Ang susi dito ay consistency. Tulad ng anumang espiritual o manifestasyon na pagsasanay, mas madalas mong ulitin ang salita ng may tunay na layunin, mas mabilis mong makikita ang mga resulta. Tandaan, ang Shalama ay hindi isang magic na salita na agad-agad magbabago ng iyong buhay. Sa halip, ito ay isang makapangyarihang kasangkapan sa manifestasyon. Kapag ginamit ng tama sa pamamagitan ng conscious na pag-ulit at emosyonal na koneksyon, makikita mong magsisimula ng magbago ang iyong buhay pinansyal. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, pagsasama ng Shalama sa iyong araw-araw na routine at pagpapanatili ng malinaw na visualization ng iyong mga nais, magsisimula mong mapansin ang mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang manifestasyon ng yaman ay kadalasang hindi nangyayari ng milagrosong magdamagan. Sa halip, ipinapakita ito sa pamamagitan ng mga bagong oportunidad, hindi inaasahang landas at maliliit na pagbabago sa iyong mindset. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong nagbubukas ang mga bagong pintuan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang promosyon sa trabaho, mga makabagong ideya sa negosyo, o kahit hindi inaasahang pagdagdag ng pinansyal. Isa sa mga pinakamalalim na epekto ng pagsasanay na ito ay ang panloob na pagbabago. Magsisimula mong magkaroon ng tunay na abundance mindset. Tinitingnan ang pera hindi bilang isang bagay na kulang, kundi bilang isang tuloy-tuloy na daloy mula sa universo na laging magagamit sa iyo. Iyan ang tunay na kapangyarihan ng Shalama. Hindi lamang ito humihikayat ng materyal na yaman, kundi binabago rin nito ang iyong pananaw sa pera na ginagawang natural at nararapat ang kasaganaan sa iyong buhay. Kapag ikaw ay nakatune sa vibrasyong ito, titigil ka sa pag-aalala tungkol sa kakulangan at magsisimula kang maramdaman na tunay na karapat-dapat sa lahat ng kasaganaan na inaalok ng universo. Tandaan, ang consistency ay ang susi. Magpraktis gamit ang salita ng hindi bababa sa dalawampu't isang araw na sunod-sunod at mapapansin mo kung paano magsisimulang mangyari ang kamangha-manghang mga pagbabago sa iyong buhay. Ang manifestasyon ay madalas na gumagana sa hindi inaasahang mga paraan, kaya manatiling bukas sa walang katapusang mga posibilidad na maaaring magdala sa iyo ng yaman na iyong hinahanap. Sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, ngayon ay nauunawaan mo na ang kamangha-manghang kapangyarihan ng Shalama at kung paano ito makakapag-align ng iyong enerhiya sa vibrasyon ng kasaganaan. Sa pamamagitan ng paggamit ng simpleng ngunit epektibong teknik na ito, ikaw ay isang hakbang na mas malapit sa pag-akit ng yaman at kasaganaan na iyong pinapangarap. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, ngayon ang tamang oras para gawin ito. Huwag kalimutan i-like at i-share ang video na ito sa iba na maaring makinabang sa mensaheng ito. At sa mga komento sa ibaba, ibahagi ang iyong mga karanasan at mga biyayang iyong na-manifest. Sama-sama, maaari tayong magtayo ng isang makapangyarihang siklo ng pasasalamat at kasaganaan na patuloy na lumalago. At bago tayo maghiwalay, nais ko sanang humingi ng paumanhin sa pagkaantala ng mga uploads noong nakaraang linggo dahil sa isang emergency. Pero nandito na ako ngayon at muling sumisisid tayo ng malalim sa mga makapangyarihang pagtuturo na ito. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang tingnan ang aming iba pang mga video upang patuloy na matuto at mag-grow sa iyong Law of Attraction journey. Tandaan, ang iyong paglalakbay patungo sa kasaganaan ay nagsisimula sa isang salita, Shalama.